Morning guys, linggo ngayon, punta ako ng palengke. Mamalengke ako ng aking mga gamit at ulam. Kasi wala na akong ulam, kaya kailangan kong magpunta sa palengke para bumili ng aking ulam guys. Ito pa lang ang aking restroom. Ayan guys, oh, restroom ko yan. Kaya medyo okay naman, di ba? Ayan. Ayan po, palabas na po na ako ng aking barracks. Ayan po, bago ako lumabas, nilalak kong mabuti ang aking pinto para po hindi ako manakawan ng gamit. Ayan po guys, ito po yung way palabas po ng aming barracks, ang tanging daan para, para labas ng aking barracks. Ang aking nilabhan guys, yan kanina lang. Ayan guys, tapos ito po yung aking mga tanim na uh, alugbati. Ayan po, may bago po kung, kung tanim na Uh, alugbati kasi yung una medyo maedad na, kaya nagtanim ako ng bago guys. Ayan po, palabas na ako ng aking barracks. Ayan, medyo ang daan ay matarik kaya ingat sa pagbaba angel. Ingat lang, ingat lang. Ito po, patawid na po ako ng kalsada kaya inobserbahan ko yung sinasabi na stop, look and listen. Mahirap na bago po, baka po tayo madisgrasya. Kaya kailangan po ng iba yung ingat, mahirap na po. Nakatawid na po ako guys. Ayan, punta na po ako sa palengke. Ayan po, ang daming customer ng market na ito. Grabe. Ayan po guys, oh. Ayan, papasok na po ako guys. Tara, samahan niyo ako. Mamili ako ng aking mga pagkain. Ito po, ang biniuna kong kinuha ay yung butane gas. Kailangan ko pa yan sa pangluto gamit ng aking burner. Napakalaki po guys ang palengke na ito. Ang dami pong mabibili. Ang problema nga lang ay walang pambili. Yan po. May mga iba't ibang uri ng pagkain na galing sa U S, galing Pilipinas, galing China. Ayan guys, oh, ang dami, di ba? Marami po pa customer ang palengke na ito. Marami kasi silang mga paninda. Konti lang po ang aking binili. Gamit ko lamang po ng isang para sa isang linggo. Ayan po guys, okay na po yan sa akin. Next time ulit na akong mamalengke. Ayan. Ayan po guys, tapos na akong mamalengke. Palabas na po ako. Ayan po. Ayan po. Ang nakita niyo po ng building na yun, ng three stories building na yun, yun po yung Korea Hardware na pinapasukan ko. Diyan pa ako pumapasok guys. Bali ang palengke across lang po sa aking barracks. Ayan po guys, no? Ayan.
Yan guys, ito na po ang aking pinamili. Iba-iba, may mga bitingas at iba pa. Naku, naparami ating aking pambili kasi mahal ang aking binayad. Mahigit po na forty, mahigit forty-six something ang aking nagastos sa pagpalengke na ito. Pero okay lang, at least uh, nakapamalengke na ako. Pag nagustuhan niyo po ang aking video guys, please like, comment, and share, and follow for more guys. Good morning, ito po ang baras ko. Maraming mga kalat. Pero libre po yan, wala akong binabayaran. Kahit na ano, libre ilaw, libre kuryente, at libre tubig po guys. Yan ang kabutihan po sa aking baras, kahit maraming kalat ay uh, libre naman. Saan ka pa guys, di ba? Right on.